Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin Televangelist Apollo Quiboloy pwedeng ma-extradite sa Amerika kahit um, hindi pa umuunsad ang kaso dito sa Pilipinas. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa ngayon guys, no, si Televangelist Pastor Apollo C. Quiboloy ay napi, nakapiit po sa dito sa Pilipinas, no, sa mga patong-patong kaso. Hindi pa po nagsa-start ang kanyang hearing ng kanyang kaso, pero according sa korte dito sa Pilipinas, humingi na po ng extradition request ang Amerika para doon ipadala at kasuhan si Pastor Apollo Quiboloy. Now, according po sa kanyang mga abogado, si Pastor Apollo Quiboloy pwede po ma-extradite sa Amerika kahit under trial, trial po sa dito sa Pilipinas with multiple criminal charges dito sa Pilipinas. Pero according sa kanyang abogado, wala pong urgency to do so since he's already under custody. Now, ano bang ibig sabihin dito? Before pa nagtago si Pastor Apollo C. Quiboloy ay wanted na po siya doon sa F B I sa Amerika. Marami na po siyang kaso doon. Money laundering, sexual abuse sa mga minor, at iba-iba pang mga violations, no? Iba sa kanya mga matataas na mga membro doon sa Amerika ay nahuli na at napiit na doon. Naghihintay na lang ng paglilitis ng kaso. At saka sa F B I website, nasa top ten po ito siya, no? Si Apollo C. Quiboloy na wanted. May batas tayo sa Amerika na kung may mga fugitives dito, Amerikano man na nagtatago sa Amerika or Pilipino na wanted doon sa Amerika, kahit hindi pa nalilitis dito sa korte natin, ay pwede silang ipadala doon sa Amerika anytime basta ma-process na ang mga extradition papers nila. Yun po ang extradition treaty na nilagdaan ng Amerika at Pilipinas. Matagal na yan guys, no? Ang maganda kasi dyan sa extradition treaty, kahit may mga Pilipino na wanted dito at nagtatago sa Amerika, pwede natin humingi ng kanilang law enforcement services para hulihin, dakpin at ipabalik dito sa Pilipinas. The same thing dito, kung may wanted din na Pilipino na may kaso doon sa kanila or Amerikano or kanilang citizen, ay pwede din natin, pwede natin silang tulungan. Hindi tayo pwede na sabihin, oh, wag lang muna, tamad pa kami, no? Pwede silang humingi ng tulong at dapat natin sundin kasi may agreement po tayo.
So sana po, no, na mapadala na doon si Apollo Quiboloy <laughs> para harapin niya ang kanyang kaso. Isa din ito sa kanyang kahilingan na huwag po siyang isurrender sa U S authorities kasi alam niya na makukulong talaga siya doon. Ang ebidensya laban sa kanya ay napakalakas at sure ball na po na mapipiit siya doon. Ano ba masasabi ng ating netizen? Justice delayed is justice denied. So he could be. Stop! The immediate extradition is preemption of complications borne by long detention in natural adversaries may befall Quiboloy in the perfect accord to the standing between U S and the Philippines. Thus, it is a win-win to get Quiboloy extradition uh, extradited immediately. Bring back Quiboloy to the United States forthwith. Okay. Ito, dalawang Korean Filipino woman accused Quiboloy for sexual abuse in Senate hearing. Ito guys, oh. Quiboloy placed on F B I most wanted list. Expedite please. Uh, yun lang po guys. Paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko kung anong masasabi nyo sa video natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam. I love you all. Ingat po tayo. Kita-kita po tayo sa sunod na video guys. Thank you for watching.